Habang si Bian Chen ay humiga sa kama, pinagmamasdan siya ni Hugong, na inalala ang kanilang nakaraang pagtatagpo humigit kumulang apat hanggang limang taon na ang nakararaan. Dahil ang hitsura ng matanda ay hindi nagbago ng malaki, ito ay nagpapahiwatig na si Hugong ay nananatili sa loob ng katulad na yugto ng panahon bilang kanyang orihinal na sarili. Sumenyas si Bian Chen sa kanya palapit, na ipinarating na ang hiling ay tila natupad kay Hugong. Mukhang apo pa rin siya ni Bia Chen. Isinasaalang-alang na hawak ni Hugong ang katawan ng binata sa kanyang pagsanib. Umupo si Bian Chen sa tabi niya sa kama, nag-alok siya ng isang bilog na itim na tableta na nakalagay sa isang piraso ng tela, na inutusan si Hugong na ubusin ito. Sinuri ni Hugong ang sangkap, pinag-iisipan kung ito ay isang elixir na may kakayahang palakasin ang kanyang mahinang katawan kapag itinaas niya ang kanyang tingin upang salubungin ang mga mata ni Bian Chen. Nakita niya ang matinding kalungkutan sa mga mata ng matanda, naaalala ang misteryosong pagbanggit ni Bian Chen ng pagtupad sa isang hiling at nakakabagabag na pagtuklas ng mga hiwa na marka sa katawan nitong si Hugong, mga piraso magkasama ng isang nakalilito posibilidad. Isang nakakagigil na realisasyon ang bumungad sa kanya. Ang gamot na ito ay maaaring, sa katunayan, ay lason. Binalot ng matinding katahimikan ang silid, habang si Hugong ay nag-iipon ng lakas ng loob na direktang harapin ang isyu. Hinihiling niyang malaman kung lason nga ba ang itim na bola. Nang maramdaman ang kanyang malupit na tono, tumahimik siya at muling nagtanong sa pagkakataong ito sa mas magalang na paraan. Kung mayroong anumang pagkakataon na ang sangkap na ito ay maaaring lason ng hindi itinatanggi ito. At inutusan lang siyang ni Bian Chen ubusin ang gamot. Gayunpaman, si Hugong ay itinaas ang kanyang kamay, senyales ng kanyang intensyon na magtanong. Nagtatanong siya tungkol sa kasalukuyang pinuno ng Miriam Alliance, na binibigyang diin ang kritikal na kahalagahan nito. Biglang napalitan ang kilos ni Bian Chen, ng kanyang galit na nag-aalab. Habang malakas niyang hinihiling na malaman kung bakit biglang ibinalita ni Hugong ang paksa ng pinuno ng Miriam Alliance, lalo na pagkatapos na si Hugong ay nagsusumamo para sa kanyang pagkakautang. Isang ngiti mula kay Hugong ang kanyang tugon. Sa pagkilala na kailangan munang huminahon ang galit na galit na elder. At si Hugong ay umatras, na iniunat ang kanyang mga kamay sa isang pagpapatahimik na kilos. Itinuro niya ang kanyang kamay patungo sa labasan ng silid at iminumungkahi na ipagpatuloy nila ang kanilang talakayan kapag sumikat na ang araw, na nagpapaliwanag na wala na siyang anumang pagnanais na mamatay siya sa sobrang galit. Si Bian Chen ay nanginginig ng hindi mapigilan, ang kanyang mga kamay ay nakakuyom sa mga kamao, at bigla siyang lumundag. Patungo kay Hugong, nataranta at naalarma, tinangka ni Hugong na gamitin ang kanyang hand gale technique, ngunit natuklasan na hindi na niya ito magagamit sa pagkataranta.
Siya ay lumingon at gumawa ng isang desperadong pagtatangka upang makatakas, ngunit ang kanyang mahinang katawan ay nagpapatunay na masyadong tamad, upang malampasan ang galit na galit na matanda, at ang galit na galit na matanda. Sa walang humpay na puwersa, ipinagbuno siya ni Bian Cheng sa lupa at pilit na ipinapasok ang gamot sa bibig ni Hugong, kaagad na isinara ang kanyang mga labi. Ang takot ay dumaan kay Hugong nang mapagtanto niyang ang tableta ay natutunaw sa kanyang bibig, at galit na galit siyang nagpupumiglas na paalisin ito, tinatawag ang lahat ng kanyang lakas, nagawa niyang palayain ang isang braso at maghatid ng isang matalim na sampal sa batok ni Bian Chen. Nahuli siya sa kawalan, pinilit niyang gumawa ng paraan. Agad na yumuko si Hagang at pilit na isinusuka ang tableta, ngunit huli na ang lahat. Epekto ng gamot ay dumadaloy na sa kanyang katawan, na nagiiwan sa kanya ng pagkaparalisado at walang lakas. Habang si Bian Chen ay humarap sa kanya, naalala na si Hagong na siya ay naghahangad ng pagtakas. Ang tanging hiling niya sa kanyang pakikibaka ay tumugon. Sino ang nagtatangkang ipar ang mga ating na hindi siya apo ni Bian Chen, kundi pinuno ng alyansang Miriam? Gayunpaman, hindi siya nakatakas sa kanyang hindi kumikilos na katawan na may mabigat na puso. Tumalikod si Bian Chen at naglakad patungo sa pinto. Masakit para sa kanya na panoorin ang kanyang apo na nagtitiis sa paghihirap na dati niyang hinihiling. Habang nagsisimulang bumalat ang dilim, sinong umalis? Nawalan siya ng pag-asa sa pag-iisip na mamatay sa isang katawan na hindi sa kanya at pinahihirapan ng gayong kahinaan ng kalooban. Siya ay nagtatanong kung bakit ang kanyang kaluluwa ay kailangang makulong sa loob ng ganoong katawan. Gayong may hindi mabilang na mga normal na tao sa paligid. Ang kawalang katarungan ng pagharap sa kamatayan nang hindi nabubunyag ang katotohanan sa likod ng nag-iisang palitan ng katawan ay mabigat sa kanya, at tumanggi siyang tanggapin ang malupit na kapalarang ito. Tinatawag ang bawat huling sona ng pagpapasya, pinipilit niyang buksan ang kanyang mabibigat na talukap at sinusubukang iangat ang sarili, alam na dapat niyang gamitin ang kanyang huling sekretong opsyon. Nang maramdaman ang pagbabago sa silid, biglang nanlaki ang mga mata ni Bian Chen sa gulat nang matuklasan na siya si Hagong na nahihirapan pa ring manatiling buhay. Nakiusap si Hagang sa kanya na iligtas ang kanyang buhay na dilat ang mata at nakatulala. Habang si Bian Chen ay nananatiling tahimik, nakatitig sa kanyang apo. Maya-maya, nanginginig ang boses niya habang nagmamadaling tumawag ng doktor. Samantala, nagising ang lalaking nakatira ngayon sa katawan ni Hugang at pinagmasdan ang hindi pamilyar na paligid. Nagtataka tungkol sa kanyang kawalan. Tumungo siya sa dingding kung saan nakabitin ang mga espada, pumili ng isa, hinugot ito mula sa sheet nito, napagtanto niya na hindi lang ito panaginip, kundi isang tunay na kapalit sa isang desperadong gawa. Itinaas niya ang talim ng espada sa kanyang sariling leeg. Bilang mapurol na spatters, napagtanto niya na hindi niya sinasadyang natupad ang kanyang hiling sa paraang hindi niya akalain. Sa labas ng gusali, isang lalaki ang sumugod kay Jago Hai at naghatid ng malungkot na balita.
Ang kanyang ekspresyon ay napalitan ng matinding takot, na nakatayo sa tabi ng kanyang mga gawad. Samantala sa kama ni Han Gong, si Bian Chen ay nagtanong sa doktor tungkol sa kalagayan ni Han Gong. Tiniyak ng doktor sa kanya na walang dahilan para mag-alala, habang may kaunting mga bakas ng lason at katawan ni Han Gong, hindi ito nagdudulot ng napipintong banta sa kanyang buhay. Sa mabilis na paggaling, dapat itong tumagal ng humigit kumulang isang buwan. Sa pinakamasamang sitwasyon, maaaring tumagal ng isang buwan at kalahati para ganap na maalis ang natitirang lason. Talagang mapalad si Han Gong na nagtamo ng kaunting pinsala mula sa pagkonsumo ng kamandag ng kabute ng dugo, kahit na ang kamandag ng kabute ng dugo ay nagiging mas nakakalason kapag inihaw, nakakakuha din ito ng mas masarap na lasa. Ang merienda na ito ay pambihira na bihirang kainin ni Hagong. Dahil sa kakapusan nito sa paghinga, halos hindi siya makapaniwala na malapit na siyang mawala ng buhay dahil sa isang kabute ng dugo at kailangang humingi ng awa sa buong buhay niya. Tulad ng siya ay palaging tumatanggap ng mga pakiusap para sa awa at ang ideya na sumuko sa isang merienda lamang ay hindi niya maintindihan. Humingi ng paglilinaw ang doktor kay Chen tungkol sa sinabi tungkol sa pakiusap ng Young Master na iligtas ang kanyang buhay. Inamin ni Bian Chen na mahihirapan siyang paniwalaan ang kanyang sarili kung hindi siya personal na nakasaksi. Samantala si Hang ay nagpakita ng isang ganap na kakaibang kilos kaysa sa kanyang karaniwang sarili. Nahirapan si Bian Chen na kilalanin siya. At si Hu Gong ay tinawag pa siya sa pangalan at nagsalita sa impormal na tono. Nagulat ang doktor nang malaman na hindi nakilala ni Hu Gong si Bian Chen, at sinimulan niyang isaalang-alang ang posibilidad na maapektuhan ng lason ang utak ni Hugong. Dahil sa matinding toxicity ng kamandag ng kabute sa dugo, kahit isang minutong bakas na umabot sa utak ni Hugong ay maaaring humantong sa masamang epekto, kabilang ang pagkawala ng memorya at mga pagbabago sa pagsasalita. Pinag-isipan ni Bian Chen ang paghahayag na ito at tahimik na kinilala na naganap ang pagbabago ni Hugong bago niya kainin ang kamandag ng kabute sa dugo. Tinitingnan ng doktor si Bian Chen na may pakiramdam ng empatiya, na kinikilala ang takot na mawala ng pag-asa na maaaring nakatago sa loob niya. Sa kabila ng mahinang kislap ng posibilidad, naniniwala siya na si Bian Chen ay maaaring nagsimulang magbukas sa pag-asa ngayon na ang kanyang apo, na palaging nagpahayag ng pagnanais na mamatay, ay talagang nagsumamo para sa kanyang buhay. Katulad niya talaga, ang doktor na si Bose sa pagpupuri bago umalis, na nagpahayag ng kanyang pag-asa na ang lahat ng mga kapes-palad na mga kaganapan ay maaaring mapalitan ng mga pagpapala sa oras na ito. Kinaumagahan, binisita ng dalawang magkapatid ang kanilang nakatatandang kapatid, si Chen Hang, na nakahiga sa kanyang kama na may sakit. Tinatalakay ang hindi inaasahang pagbabago ng puso tungkol sa kanyang kalooban na mabuhay. Ang nakatatandang kapatid ay nagalit sa nakababata. Dahil sa pagtawag kay Hugong bilang kanyang malaking kapatid, mahigpit na ipinaalala sa kanya na si Hugong ay isang hayop, hindi isang tao.
With that, tumalikod si Kuya para umalis at sinundan siya ng bunso. Kinagabihan, umupo si Bayan Qian sa tabi ng kama ng kanyang apo, puno ng kalungkutan ang kanyang mga mata. Pinagmamasdan niyang nakabitin sa tahimik na pagmumuni-muni. Sa isang punto, dumating ang doktor upang suriin ang pulso ni Hagong, patuloy na sinusubaybayan ang kanyang kondisyon at mag-isa sa silid, idinilat ni Hagong ang kanyang mga mata at pinag-isipan ang sitwasyon. Pinagmamasdan niya kung paano nakakaabal kay Bayan Chen. Ang panganay na anak ng pamilyang ito ay halos nakaligtas sa kamatayan. Ngunit tatlong tao lamang ang bumisita sa kanya sa panahon ng kanyang pagkakasakit. Sa kabila ng limitadong pakikipag-ugnayan, napupulot ni Hugang ang ilang mahahalagang impormasyon. Ang individual na ang katawan na kanyang tinitirhan ngayon ay kay Bion Hang. Ang panganay na anak ng Heavenly Grand Archive, isang taong desperado na tapusin ang sariling buhay. Nagiging maliwanag na si Bion Hang ay ang may-ari ng katawan na naposes niya. Ang mga kapatid, na pinatunayan ang hitsura ng kanyang kapatid na alkoholiko, at hinuhusgahan ni Hagong na ang pagbisitang ito ay malamang na minarkahan ang pagtatapos ng mga bisita na nag-isip pa. Sa palagay niya, maaaring wala na ang mga magulang ni Bion Hang, dahil mahirap ipaliwanag ang pagkawala nila sa panahon ng pagkakasakit ng kanilang anak. Kung hindi, sino gang ang nagmumuni-muni sa posibilidad ng familial dynamics na nagtutulak kay Bion Hang sa gayong matinding desisyon? Ang pagkakaroon ng isang miyembro ng pamilya na may malalang sakit tulad ng kay Bion Hang, maaaring maglagay ng kalungkutan sa anumang sambahayan na pinalala ng kanyang pagnanais na mamatay. Higit pa rito, ang katotohanang walang namagitan hanggang matapos niyang maubos ang lason ay nagdulot kay Hugang na magtaka kung ang Heavenly Grand Archive ay dumanas ng pagbaba sa katayuan at impluwensya nito. Ang pagiging komplikado ng sitwasyon ng pamilya sa kasalukuyan. Ang mas mahalaga ay ang pag-unawa kung paano nabuhay ang sarili niyang kaluluwa sa hindi pamilyar na katawan na ito. Bagamat kadalasan ay sabik siyang matuklasan kaagad ang katotohanan, naaalala niya ang mga salita ng Sword Saints na nagbabala sa kanya na mawawala sa kanya ang lahat. Kaya, ang kanyang agarang prioridad ay upang mapadali kay Bion Hang ang pagbawi ng katawan ni Hugang sa punto kung saan makokontrol niya ito ayon sa gusto niya. Doon lamang niya masisiyasat ang misteryong bumabalot sa sarili niyang katawan at ang mga individual na responsable sa nag-iisang palitan na ito. Naaalala rin niya na dapat niyang harapin ang kanyang kagutuman bago simulan ang alinman sa mga gawaing ito. Hindi pa siya nakakain kahit isang beses at ang kanyang tiyan ay tumututol sa isang malakas na ungol. Ang pagod niyang ibuka ang mabibigat na talukap ng mata, na sumalubong sa kanya ang mukha ng isang babaeng nakadungaw sa kanya.
Nagulat si Hugong, pinatayo ang alarma, at ang babae ay nagmamadaling umatras, humihingi ng paumanhin at ipinaliwanag na may tinatanggal lang siya sa mukha nito, humihingal na ng bahagya sa kaunting paggalaw. Sino ang naglagay ng nanginginig na kamay sa kanyang dibdib na tinamaan ng hindi kapani-paniwala na nabigo siyang makakita ng ibang tao sa silid, kahit na nasa harap niya ito sa kanyang orihinal na katawan. Hindi lamang niya naramdaman ang presensya ng mga gumagapang na insekto sa loob ng limampung metrong radius, ngunit maaari rin niyang makita ang bilang ng mga binti na mayroon sila. Nagtanong si Hugong tungkol sa kanyang pangalan, na nag-udyok sa babae na pag-isipan kung nawala nga ba ang kanyang mga alaala. Gaya ng iminungkahi ng doktor, ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang Sungwa, na pinagmamasdan si Sungwa, na napapansin na ang kanyang pisikal na balanse at ang ekspresyon sa kanyang mga mata ay mukhang kahanga-hanga para sa isang katulong, na nagpapaisip sa kanya kung nagtataglay siya ng mga kasanayan sa martial art. Pagkatapos ay hinawakan niya ang kanyang ulo at hiniling na maghanda ito ng lugaw para sa kanya, na nagpapaliwanag na umaasa siyang mabawi ang kanyang mga alaala sa pamamagitan ng pag-uusap. Dinaig ni Sungwa ang mga tanong sa emosyon, ang kanyang mga intensyon sa likod ng pagnanais na kumain at mga hamon, kung plano niyang bawiin ang kanyang lakas para sa isang tiyak na layunin. Nagsusuot siya ng nababahalang ekspresyon, na naghihinala na balak niyang wakasan ang kanyang buhay kapag nabawi niya ang kanyang lakas. Hag ang pakiramdam medyo walang magawa ay kinikilala na si Sungwa ay hindi mukhang isang ordinaryong katulong. Ipinahayag niya ang pasanin at pagod na kinakaharap ng Patriarch at ng iba pang mga Young Masters. Dahil sa kanyang mga aksyon hanggang sa mas gusto niya ang kamatayan kaysa sa kanilang kasalukuyang kalagayan, nakikiusap siya sa kanya na makahanap ng panibagong diwa ng layunin at magsikap tungo sa isang layunin. Habang nakatingin siya sa kanya na may pakiramdam ng kawalan ng kakayahan ng wakasan ni Sungwa ang kanyang madamdamin at medyo galit na pananalita, si Hagang ay awkward na tumawa at nagmumungkahi na dapat siyang magsimula sa pamamagitan ng pagkain ng maayos. Gayunpaman, ang katulong ay tahasang ipinaalam sa kanya na hindi siya nagtitiwala sa kanya. At kapag ang nagbibiro na nagmumungkahi ng gutom, siya ay nagiging galit na galit, na binibigyang diin na dapat niyang kainin ito. Napagmasdan ni Hagang na ang kaalaman ni Sungwoo sa martial arts ay nagpapahintulot sa kanya na maglingkod sa mga hiyas ng isang katulong at isang taong makakapigil sa lampas sa bitay na katawan mula sa pagpapakamatay. Pinaghihinalaan niya na maaaring nakasaksi siya sa kabila ng maraming pagtatangkang pagpapakamatay ni Bion Hang na maaaring mauunawaan na makapinsala sa kanyang mental na kalagayan. Sa halip na makisali sa walang kabuluhang mga argumento, nagpasya siyang pinakamahusay na makuha ang impormasyong hinahanap niya sa pamamagitan ng direktang pagtugon sa kanya. Kinuha ni Hagong ang atensyon ni Sungwa at nagtatanong tungkol sa kasalukuyang pinuno ng Miriam Alliance. Galit siyang gumanti, hinihingi niyang malaman kung bakit bigla siyang naging interesado sa paksang ito.
Kung saan gumamit ng ibang diskarte ay magsisimula sa pamamagitan ng pambabala sa kanya, at kalaunan ay pumayag si Sungwa na ibahagi ang kanyang nalalaman. Inilarawan niya ang pinuno ng alyansa bilang isang hamak na tao na kilala sa kanyang katabaan, hanggang sa hindi na siya makalakad ng maayos. Naisip niyang walang katotohanan na sinasabing siya ang pinakamalakas na tao sa mundo at nagbanggit ng isang nakakatawang chismis, na nagmumungkahi na siya ay natalo niya ang Sword Saint sa kanyang mabigat na katawan six months ago. Naniniwala si Sungwa na ang mga pinuno ng alyansa ay may mas kinalaman sa politika kaysa sa martial arts na nagpapahayag ng pag-aalinlangan tungkol sa kung paano ang isang taong kumakain ng marami ay maaaring ituring na pinakamalakas sa mundo. Nang biglang napansin na si Bion Hang ay hindi maganda ang hitsura. Na si Sungwa na nagpahayag ng pag-aalala para sa kanyang kalagayan Hogan kinastigo siya dahil sa pagsasalita ng masama tungkol sa isang tao sa likod nila, pagtatanggol sa reputasyon ng mga pinuno ng alyansa. Iginiit niya na ang pinuno ng alyansa ay may namumunong presensya at nakatuon sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa Jiangyu at pansamantalang nakakalimutan ang kahinaan ng kanyang kasalukuyang katawan at pabigla-bigla ang reaksyon, na nagsimulang umubo at humihinga, na taimtim pa ring iginiit na ang pinuno ng alyansa ay isang mabilog at kaakit-akit na individual at nagpapahayag ng kanyang pagnanais na maging katulad niya. Sandali siyang tinitigan ni Songla, pagkatapos ay nagmamadaling umalis para ihanda kaagad ang kanyang pagkain. Habang si Bion Hang ay kumaway sa kanyang pag-iisip na batay sa paglalarawan ni Sungwa sa pinuno ng Marine Alliance, lumalabas na nananatili siya sa parehong timeline. Pinag-iisipan niya kung ang mga kaluluwa ni Bion Hang at ang kanyang sarili ay nagpalit, na humahantong sa isang kaluluwa na naninirahan sa kanyang katawan. Sa loob ng alyansa na hindi maiwasang magtaka kung ang Bion Hang ay pantay na nalilito sa sandaling ito.